Sa bawat mahinhing yapak at marahang pag-ikot ng pusa sa ating paligid, tila ba may tinig ng lumang lihim na ibinubulong ang kanilang bawat kilos. Hindi basta-basta ang bawat hilig na ipinapakita nila. Mayroong lohika sa agham, likas na pangangailangan mula sa kalikasan, at kwentong bumabalot ng pamahiin na nag-uugat pa sa kasaysayan ng tao at hayop. Ang mga pusa ay hindi lamang mga alagang nagpapasaya sa ating tahanan. Sila ay mga nilalang na kumakatawan sa koneksyon sa pagitan ng pisikal at espiritual na mundo. Ang kanilang kagustuhan ay maaaring magmukhang simpleng kalokohan sa unang tingin. Ngunit ang bawat isa nito ay may daladalang kahulugan na nakaukit sa tatlong dimensyon: Natural na likas na ugali, siyentipikong paliwanag, at espiritual na kahulugan. Magandang araw sa ating lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Kung handa ka nang tuklasin ang mahiwagang ugnayan na ito, samahan mo ako at pag-usapan natin ang 11 bagay na pinakamamahal ng ating mga pusang kaibigan at kung bakit ito mahalaga, hindi lamang sa kanila, kundi pati na rin sa ating pananampalataya at paniniwala. Una ay ang kahon o karton. Walang pusa ang makakatiis sa tukso ng isang kahon. Sa kanilang natural na instinto, ito ay nagsisilbing kanlungan mula sa panganib. Isang lugar na ligtas at mainit, kung saan maaari silang magpahinga ng walang pangamba. Ayon sa siyensya, nakababawas ng stress ang pagkakaroon ng ganitong espasyo at nakatutulong upang mapanatili ang kanilang kalmadong estado. Sa aspeto ng pamahiin, pinaniniwalaang ang pusa na mahilig sa kahon ay nag-iipon ng positibong enerhiya sa loob nito, na kalaunan ay nagiging tagapangalaga ng swerte sa tahanan. May mga naniniwala pa na kung saan madalas humimlay ang pusa, doon naiipon ang daloy ng magandang kapalaran.
Pangalawa ay mataas na lugar. Natural sa mga pusa ang umakyat sa mataas na bahagi ng bahay, maaaring sa ibabaw ng kabinet, bintana o pinto, dahil sa kanilang pangangailangang makamasid at manatiling ligtas mula sa anumang panganib. Ayon sa agham, ang mataas na lugar ay nagbibigay sa kanila ng sense of dominance at security na nagpapalakas ng kanilang confidence. Sa espiritual na pananaw, kapag madalas nasa mataas na lugar ang iyong pusa, pinaniniwalaang ito ay nagbabantay laban sa masasamang espiritu at negatibong enerhiya, na parang isang tagapagmasid ng kaligtasan para sa iyong pamilya. Pangatlo ay ang malambot na kumot at tela. Ang pusa ay likas na mahilig humimlay sa malambot na tela. Sa kalikasan, ito'y paraan upang makahanap ng komportableng pahingahan na may sapat na init. Siyentipikong paliwanag dito ay kaugnay ng kanilang kneading behavior, isang gawi na nag-uugat pa sa kanilang pagiging kuting na nagpapasuso. Ginagawa nila ito upang makapagpakalma at maglabas ng dopamine na nakatutulong sa kanilang emosyonal na estado. Sa pamahiin, sinasabing kapag pumili ng isang partikular na kumot ang pusa at doon laging humihimlay, nagdadala ito ng swerte at payapang enerhiya sa taong gumagamit nito. Pang-apat ay ang pagbibilad sa araw. Ang sinag ng araw ay tila magneto para sa mga pusa. Bukod sa init na dulot nito, ang pagbibilad ay nakatutulong sa regulasyon ng kanilang temperatura. Sa agham, sinasabing ito ay nagbibigay ng masarap na pakiramdam, nagpapabuti ng mood, at tumutulong sa paggawa ng vitamin D na mahalaga para sa kanilang kalusugan. Sa espiritual na aspeto, ang pusa na nagbibilad sa araw ay tila sumisipsip ng liwanag at positibong enerhiya. At ito raw ay palatandaan ng darating na pag-unlad sa buhay ng may-ari.
Panglima ay ang paglalaro ng maliit na bagay. Ang instinct ng pusa bilang isang mangangaso ay buhay na buhay kapag sila'y naglalaro ng maliliit na bagay katulad ng bola, tali o piraso ng papel. Ayon sa agham, ito ay hindi lamang libangan kundi mental stimulation at physical exercise na mahalaga sa kanilang kalusugan. Sa pamahiin, ang masiglang paglalaro ng pusa ay sinasabing tanda ng pagdating ng bagong enerhiya o magandang balita sa tahanan. Kapag nakita mong bigla silang maglaro ng tila walang dahilan, maaaring may paparating na positibong pagbabago. Pang-anim ay ang paghiga sa masisikip na espasyo. Madaling maunawaan kung bakit mahilig ang pusa sa maliliit at masisikip na espasyo. Ito ay likas na paraan upang makaramdam ng proteksyon at init. Sa siyensya, nakapagpapababa ito ng kanilang stress at anxiety. Sa espiritual na pananaw, kapag ang pusa ay humihimlay sa loob ng kahon ng sapatos o sa isang sulok, pinaniniwalaang pinupuno nito ng positibong enerhiya ang lugar at inaalis ang anumang masasamang impluwensya. Pampito ay ang pagsunod sa may-ari kahit saan. Ang pagsunod ng pusa ay tanda ng tiwala at attachment. Siyentipikong paliwanag dito ay nakabatay sa kanilang pakikipagbonding at seguridad na nakukuha sa presensya ng kanilang amo. Sa pamahiin, kapag sinusundan ka ng iyong pusa, sinasabing dala nito ang iyong kapalaran at pinoprotektahan ka laban sa malas o sakuna. Isa rin itong indikasyon na ikaw ay pinagpala sa kanilang paningin at ikaw ang kanilang itinuturing na guardian spirit. Pangwalo ay ang pagsipsip o pagkagat ng tela. Kung napapansin mong mahilig sumipsip ng tela ang iyong pusa, lalo na kung ito'y maagang nahiwalay sa ina, ito ay tanda ng paghahanap ng comfort. Sa agham, ang gawin na ito ay nauugnay sa self-soothing mechanism. Sa pamahiin, sinasabing ito'y simbolo ng matibay na ugnayan sa may-ari at maaaring nagdadala ng proteksyon laban sa emosyonal na enerhiya na negatibo.
Pangsyam ay ang paghiga sa mga dokumento o laptop. Madalas mo bang makita ang iyong pusa na humihiga sa ibabaw ng mga papel, libro, o sa iyong laptop? Isa itong paraan ng paghingi ng atensyon at dahil na rin sa init na ibinibigay ng mga ito. Sa agham, ito rin ay uri ng territorial marking. Sa espiritual na pananaw, kapag ang pusa ay humiga sa iyong dokumento, sinasabing ito'y senyales ng paparating na oportunidad o mahalagang balita na maaaring magdulot ng pagbabago sa iyong buhay. Pangsampu ay ang pag-inom sa dumadaloy na tubig. Kumpara sa nakatigil na tubig, mas gusto ng mga pusa ang dumadaloy na tubig mula sa gripo o water fountain. Sa natural na dahilan, ito ay ugat ng instinct na mas ligtas ang sariwang tubig na umaagos. Ayon sa agham, mas kaakit-akit sa kanila ang paggalaw ng tubig. Sa pamahiin, ito'y sumisimbolo ng kasaganahan at walang patid na daloy ng biyaya para sa pamilyang may alagang ganito ang ugali. At panglabing isa ay ang paglalaro sa mga tanim. Maraming pusa ang naaakit sa mga halaman. Maaari silang magdapa, mag-amoy, magtakbo-takbo o maglaro rito. Sa natural na dahilan, nagbibigay ito ng sensory stimulation at minsan ay kasiyahan sa pangangaso ng maliliit na insekto. Sa agham, ito'y nakatutulong sa kanilang mood at maaaring senyales ng kanilang kalusugan. Sa pamahiin, kapag mahilig sa halaman ang iyong pusa, sinasabing tinutulungan ka nitong alisin ang malas at masamang enerhiya sa paligid at ibinabalik ito bilang proteksyon para sa iyong tahanan. Sa bawat hilig ng pusa ay isang lihim na kwento ng kanilang kalikasan at koneksyon sa espiritual na mundo. Mula sa kahon hanggang sa sinag ng araw, sa bawat simpleng ugali nila ay nakatago ang kahulugan ng proteksyon, swerte at kapayapaan. Gayunpaman, higit sa lahat, ang pinakamahalaga ay ang ating malasakit at pag-unawa sa kanila, sapagkat sa kanilang katahimikan at kakaibang hilig, naroroon ang mahiwagang sining ng pag-aalaga na bumabalik sa atin bilang walang kapantay na pagmamahal.
Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mayroon tayong natutunan sa videong ito. Good luck and God bless po sa ating lahat.